Ba, parang may pansitan din eh. Baka daan niya. Tay, mukhang may pansitan diyan sa inyo.
Hmm.
Anong meron ka?
Wala, edi merienda lang. Saan kayo galing?
Alay, ako'y nanlimot na sampalok. Oh, ay wala pa naman masyadong hinog.
Ay, punta kayo doon sa loob at kayo mangain.
Oh, oo nga eh, masarap ang pansit.
Pasok na kayo doon.
Oo.
Ngay, nakaislaw. Arang plato.
Sarap nga ang pansit.
Hmm, upo kayo din eh. Din kayo. Bay, parang kakauntiin nyo kinuha.
Ala, eh, wala na nga. Ay, di sana dadagdagan ko pa.
Ay, baka kayo mabitin diyan.
Wala na. Hindi, ay ayos na rin sa akin.
Ay siya, diyan muna kayo. Ako'y kukuha lang ng tubig.
Kahit baka meron pa akong mababalikan doon.
Oh, ay na lang pala ang tira eh. Inay, nakapangain na ho lahat.
Hindi pa. Hindi pa nga nga yung mga tatay.
Ay naku, eh paano are? Ay are na lang pala.
Buta meron pa ka?
Ay are na lang ho, ay madami pang hindi nakapangain.
Ah, isa sige. Ayos na ako. Salamat. Kakaunti pala yun. Natiyan lang ako.
Ay, Slaw! Dala ninyo na are!
Ala, hindi na utoy.
Ay para kayo nabitin eh, dala na!
Ay, hindi na, hindi na.
Oo!
Ano, ayos na yun. Hindi na.
Dala na ninyo are!
Hindi na, hindi na, hindi. Hindi na, hindi na.
Oo! Tanggap na! Ay Slaw, oh! Dala are!
Ah, hindi na, hindi na. Hindi na, utoy.
Inyo na!
Hindi na, hindi na, hindi na.
Inyo na!
Wala na. Nailigaw ko rin.
Ay, Slaw, oh!
Oh, ay nako, hindi na, hindi na utoy.
Dala ninyo are!
At baka meron pa sa inyong hindi nangangain.
Oo! Huwag na kayo mahiya!
Eh, nakakahiya naman. Huwag na, huwag na.
Dala ninyo! Hindi! Huwag na kayo mahiya! Oo!
Hindi, hindi na utoy. Huwag na.
Dala! Inyo are!
Huwag na, at ako'y busog na busog na.
Oo!
Tama na.
Huwag na kayo mahiya! Ari, tanggapin nyo na. Ari para sa inyong anak o sa inyong asawa. Oo!
Ay, hindi na utoy.
Tanggap na! Huwag na kayo mahiya!
Hindi na. At mm, ako na may busog na busog na. Uy, tama na.
Hindi! Wala na mga ngain ito!
Oh, hindi, hindi na utoy.
Alay! Punta yun. Ay, nawala. Saan yung nagsuot? Ay, baka dito sa kwarto. Ay, wala. Ay, sa kabila. Ay, wala din eh. Nasaan yun? Ayun! Oh! Areo!